Mula 1565 hanggang 1898 ay tumagal ng 333 taon na nasakop ng mga Kastila ang Pilipinas gamit ang dahas at relihiyon.
Mula naman 1898 hanggang 1985 ay sinakop din ng Amerika ang Pilipinas gamit ang dahas din at edukasyon.
Karamihan sa mga panitikang nasulat sa panahon ng mga Kastila ay tungkol sa pagpapalaganap ng Kristyanismo magmula sa Ibong Adarna, mga pasyon at iba pang akdang pansimbahan.
Sa panahon ng Kilusang Propaganda noong 1872, nagsimula ang mga akdang nananawagan ng reporma at puna sa pamamalakad ng Kastila gaya ng mga nobela ni Dr. Jose Rizal.
Sa panahon ng Katipunan naman noong 1892 hanggang 1896 nagsimula ang mga akdang pumapaksa sa kalayaan mula sa mga sinulat nina Andres Bonifacio, Emilio Jacinto, Marcelo H. Del Pilar, Antonio Luna at marami pang iba.
Dahil inagaw ng mga Amerikano ang kalayaang abot kamay na ng mga Pilipino, hindi kataka-takang ang paksa pa rin ay tungkol sa kalayaan. Ang mga nasulat na akda sa panahon ng pananakop ng mga Amerikano mula 1898.
Ang mga dula tulad ng Kahapon, Ngayon at Bukas noong 1903 ni Aurelio Tolentino, Tanikalang Ginto noong 1902 ni Juan F. Abad at Walang Sugat noong 1898 ni Severino Reyes ay pumapaksa pa rin sa kalayaan kaya ipinagbawal ng mga Amerikano sa bisa ng Sedition Act noong 1901.
Isa rin sa naging tanyag na tula ang pagtutol sa pananakop ng Amerika ay Ang Bayan Ko na isinulat ni Jose Corazon de Jesus noong 1928 at nilapatan ng melodya ni Constancio de Guzman.
Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha, dalita, aking adhika makita kang sakdal laya. Ang awit na ito ang tinuturing na pangalawang pambansang awit ng Pilipinas at naging awit protesta rin sa diktadoryang Marcos mula 1972 hanggang 1986.
Isa pang tula mula naman kay Armando V. Hernandez ang Kung Tuyo na ang Luha Mo, Aking Bayan na nilikha noong 1930. Ang inawit naman ng grupong Inang Laya sa mga kilos protesta kasama ng tula ni Andres Bonifacio na Pag-ibig sa Tinubuang Lupa na nilapatan ng melodya ni Luis Salvador Jorque noong 1979. Kung relihiyon ang ginamit ng mga Kastila upang kontrolin ang ating mga ninuno, bukod sa dahas ay edukasyon naman ang ginamit ng mga Amerikano.
Noong Agosto 21, 1901, 346 na gurong lalaki at 180 na gurong babae ang dumating sa Pilipinas sakay ng US Army Transport Thomas. Nirekrut ang mga gurong Amerikano mula sa 193 paaralan at 48 estado sa Amerika para magturo sa Pilipinas. Sa pangalan ng sinakyan nilang barko, kinuha ang tawag na Thomasites.
Pinalitan ng mga Thomasites ang medium of instruction mula Spanish patungong English. Ang gurong si Teodoro Asedillo mula sa bayan ng Kalayaan, Laguna ang unang tumutol sa paggamit ng English sa mga paaralan noong 1931 sapagkat alam niyang ang motibo ng mga mananakop ay kontrolin ang puso at diwa ng mga batang Pilipino. Dahil sa kanyang pagtutol ay tinanggal si Teodoro Asedillo sa kanyang pagiging guro at nang malaon ay nag-armas upang labanan ang mga pamahalaang Amerikano sa Pilipinas hanggang sa mapatay siya noong 1935. Upang supilin ang apoy ng paghahangad ng kalayaan, pinaigting ng mga Amerikano ang impluwensya ng Romantisismo sa panitikan. Ayon kay Rubin, 2006, ang Romantisismo sa akda ay lubhang emosyonal, malabis ang pagkamoralistiko, sadyang sumusumang sa hindi kaya nang abutin ng isipan, dumadakila sa kagandahan at kapangyarihan ng kalikasan, gumagamit ng matayog na imahinasyon o guni-guni at bumabandila ng tungkol sa kalayaang sarili.